Linis po tayo ng carb ng KLX 150L. Na-stock po ito. Ito yung carb niya. Yan, nalinis ko na po kanina ito. Puro lumot to. Nakulay green to, pati ito mga jettings po, barado. Kaya ginagamit ko muna itong wire yan. O kaya kung meron kayong kable ng motor, pwede rin po ayan. Tutusok nyo kasi mga itong butas po nito, maliit lang. So, pag barado po ito, ito rin po yung cause para hindi po umandar yung motor nyo. Aandar lang pa naka-choke, pero tinanggal yung choke, hindi po aandar. Kasi po barado to. Maliit yung butas. Kaya tutusukin nyo ng ganyan. Tapos pagyari niya, mayroon tayo ng compressed air. Yan po panghahangin natin. Matusok na natin, puro green tsaka white raspberry sa loob. Sumama niya sa wire. Nibbi 28mm. Ito minsan problema kapag green yung ginamit na gas. Green kasi yung gas na nakalagay doon na nabili namin. Kailangan mga mamahaling gas na branded na kulay pula. Yung po maina yan. Naka Nibbi 28 po yung aming KLX 150L. Okay, linisin ko muna ito at mapaandar.